Napakasarap talagang magnegosyo lalo kung may sariling puhunan tayo. Dahil sa ganito hong trabaho, hindi mo na ho kailangan magkaroon ng amo. Good morning mga kasimpogi! Ako si Bugoy. Akin nga hong pinasyalan aring aming munting babuyan. Para ho kamustahin ang lagay ng aming mga inahin. Madalang din laang naman ho ako nakakaparne dahil marami rin ho akong iniintindi. Nandini rin ho ang aking kapatid at ang aking tatay dahil sila ho'y gumagawa ng dagdag na kulungan. Apat hong inahin ang mga buntis dine kaya ginagawa ho yung kanilang pagpapaanakan. Ari naman ho ay yung daluyan ng dumi, kailangan ho'y maayos yan para hindi ho tayo mamaho dine. Ari naman ho ay yung tinatawag na kuna para ho sa mga biik kapag meron ho tayong bagong anak na inahin. Ari naman ho ay mga isang linggo lang ang gagamitin. Yun naman ho'y habang mahihina pa ang biik, kapag ho malalakas na at maliliksi ay di sila pababayaan na. Ari gahong baboy na ari inyo pang naaalala. Ari ho'y na-vlog ko rin dati at ngayon ho'y one million views na. Ari ho yung native na nabili ng aking tatay. Dadalhin ho sana sa maglalonggonisa at doon ipapakatay. Mabuti na laang ho at napansin na yung palay kanding-kandi na. Ay di humanap kaagad ng isang bulugan at agad naman nagpasampa. Kita nyo naman ngayon, siguro ho mga dalawang araw na laang ari aanak na. Yan, dyan ho sa part na yan ako bumanat ng kwentong kainaman. Napakarami ho nang nakarelate at natuwa. Kaya sa pagbablog ko ho, dyan ako nakilala at yan na rin ho ang aking naging panimula. Noong mga panahon ho na yon, hindi pa ho ako monetize at wala pa hong one thousand ang aking followers. Kaya ho lubos ako nagpapasalamat doon sa aking mga naging supporters dahil ho sa inyo dumami na ang aking viewers. Ari nga ho palang baboy namin na ari ay may pangalan, Happy. Yan ho ang aming itinatawag at yan na rin ho ang aming nakasanayan. Ang amin nga ho mga alagang baboy ay mababait at nakakatuwa. Yang mga yan ho ay hagpus-hagpusin mo laang sa may tiyan ay agad na hong hihiga. Talaga naman hong pag napamahal ka na sa iyong alaga ay hindi mo to pababayaan at hindi mo basta-basta hayaang mawala. Mapababoy, aso man yan o pusa. Ngayon naman ho ay oras na ng aming pagpapakain. Masabaw ho talaga yan at alam kong yan ay inyong mapapansin. Tubig ho talaga ang marami diyan, kakaunti lang ho ang feeds niyan. Sa amin hong pag-aalaga, ganyan na ho ang aming nakasanayan. Hindi ko lang ho alam ang diskarte ng ibang may mga babuyan dahil kanya-kanya naman ho ng karanasan yan. Lalo na ho pag malapit ng umanak ang mga inahin ay kakaunti lang ho talaga ang aming pinapakain. Napakasarap talagang magnegosyo lalo kung may sariling puhunan tayo. Dahil sa ganito hong trabaho, hindi mo na ho kailangan magkaroon ng amo. Magagawa mo na ang gusto mo at makakadiskarte ka pa ng sarili. Ari ho yung aming pinakamatandang inahin. Ayan ho ang nagpapakain ay ang aking pamangkin. Yan ho'y grade five pala ang kita nyo na mat marunong na. Babuyan ho din eh ang negosyo ng aking pamilya at pag nagpapakain ho sila'y sama-sama. Ay pag hindi ka pa nga naman natuto, ayan ay katamaran na. Hindi ho natin pwedeng idahilan na tayo'y mahirap. Kailangan ho natin magsipag dahil marami pa tayong pangarap. Ilang sandali laang ang pagpapakain ay natapos na. Maya-maya ay ating babalikan para tingnan kung yung dami ng tubig na yun ay naubos baga. Dinalaw ko na rin din yung aking mga pugadan para tingnan kung mayroong mga itlog na makukuha. Mamaya ay iuuwi ko rin sa bahay upang ilaga. Hindi ko naman lalahating kunin, bumawas lang ako ng aanim. Ayan nga ho, at sa aking pagbabalik ang labangan ay malinis na. Naubos rin ho ang dami ng sabaw at talaga namang himod pa. Maliliksi ho at malalakas ang aming maalagang baboy din eh. Sa bantaho ng A S F ay walang problema.
Sana laang ho ang virus na yon ay tuluyan ng mawala. Dahil sa baba ho ng presyo ng mga live weight ng baboy ngayon ay talaga ng mga mag-aalaga ay kawawa. Hindi naman ho pwedeng tumigil ng paghahanap buhay man din at tayo mga tao ay hindi naman tumitigil ng pagkain. Sige ho, God bless sa lahat. Hanggang din na lang. Salamat ng maraming marami sa inyong panonood. Paalam!